August 2009. Ang inaakala ni Matt Landry, 21 years old, na normal na araw ay biglaan na lang bumulusok sa isa sa mga pinakanakakagimbal at nakakadurog ng puso na kidnapping sa kasaysayan ng mga criminal cases sa Michigan, United States. Si Matt Landry ay masayahin at mahilig sa music mula sa Chesterfield Township, ngunit gumuho ang lahat para kay Matt nang siya ay dinukot sa kalagitnaan ng araw. Ang kidnapping ni Matt Landry ay gumimbal sa mga mamamayan sa kanilang lugar at nag-iwan ng kaguluhan, karahasan at takot at kinalaunan ay nauwi sa malalang trahedya. August 9, 2009. Isang normal na araw para kay Matt Landry, 21 years old, isang music lover, tulirang anak at mabuting boyfriend. Kilalang mapagkaibigan si Matt na nagtatrabaho bilang pizza delivery driver. Ngunit sa araw na iyon noong August 9, ay biglaang binalot ng kadiliman ang mundo ni Matt. Umalis si Matt sa kanilang tahanan upang asikasuhin ang ilang mga bagay. 2:30 ng hapon, matapos ang kanyang lakad ay pumasok naman si Matt sa isang subway upang bumili ng pagkain para sa kanyang girlfriend na noon ay may sakit. Walang kaalam-alam si Matt sa kanyang sasapitin sa kanyang paglabas sa subway. Matapos makabili ng sandwich ay lumabas na si Matt sa subway at naglakad patungo sa kanyang sasakyan nang bigla siyang harangin ng dalawang armadong lalaki. Diumano ay pinuwersa ng dalawang armadong lalaki si Matt papasok sa kanyang sasakyan na green Honda Accord. Ilang oras ang nakalipas ay ginawa na ng mga kidnappers ang ilang mga pagnanakaw. Inutusan ng dalawa na mag-withdraw si Matt sa kanyang ATM gamit ang ilang mga ATM machines sa kalawakan ng Michigan. Matapos ang pagkawala ni Matt, ay hindi na siya nakita pang muli na buhay ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Matapos lamang ang isang araw, matapos hindi umuwi sa kanilang tahanan si Matt, ay agad naman na nag-report sa mga pulis ang ina ni Matt upang ipaalam ang pagkawala ng kanyang anak. Habang ang girlfriend ni Matt na si Francesca ay tumawag naman sa ilang mga hospital at police station upang makakuha ng lead sa kung anong nangyari sa kanyang boyfriend. Ang ina ni Matt ay mayroong access sa kanyang bank account kung saan napansin nilang nag-withdraw ito ng 3 beses sa iba't ibang lugar hanggang sa maubos ang laman ng kanyang account. Ito ang pinagmulan ng suspetsang may masamang nangyari kay Matt, lalo na't napag-alaman nilang ang mga lugar kung saan nag-withdraw si Matt ng pera ay mga notorious na lugar pagdating sa karahasan at iba pang mga krimen.
Sa araw din nang mag-report ang ina ni Matt sa mga pulis ay nakatanggap naman ang mga otoridad ng report tungkol sa isang bank robbery. Ang biktima naman ay si Sarah Maynard, na noon ay pumunta sa bangko upang i-cash out ang kanyang paycheck mula sa kanyang trabaho. Ayon kay Sarah Maynard, napansin na niya ang dalawang lalaki nang lumabas siya sa kanyang sasakyan, ngunit hindi na nito pinag-isipan ng masama ang dalawa. Ang problema ay sumunod sa kanya ang dalawa papasok sa bangko at matapos makapag-cash out si Sarah, ay mabilis na kumilos ang dalawa at tinutukan ng baril ang biktima sa likod bago nagdeklara ng hold-up. Agad naman na binigay ng bank teller ang hiningi ng dalawang kriminal na $50,000. Ngunit para masiguradong ligtas ang kanilang pagtakas, ay inutusan nilang sumama si Sarah palabas sa bangko. Ngunit sa hindi inaasahang dahilan, ay nailigtas ni Sarah ang kanyang sariling buhay nang tumanggi itong sumama papalabas at biglaan na lang itong umupo sa sahig, dahilan kung bakit nataranta ang mga kriminal at lumabas na ng bangko. Sa CCTV footage mula sa bangko, nakilala ang dalawang kriminal na si Ihab Maslamani, 18 years old, at si Robert Taylor, 16 years old. Sa sumunod na araw naman, ay nakatanggap ulit ng tawag ang mga pulis sa isang parking lot ng Walmart, kung saan muling umatake ang dalawang kriminal na si Maslamani at Taylor. Di umano ay nagtangka ang dalawang i-hijack ang isang car owner ng isang Honda Civic, ngunit nang malamang manual o stick shift ang sasakyan, ay agad na inabandona ng dalawa ang hijacking, sapagkat hindi marunong ang dalawang mag-drive ng stick shift. Ngunit dito na nagtatapos ang magkakadugtong na krimen ng dalawa, sapagkat habang nangyayari ang hijacking ay malapit lang sa eksena ang isang pulis na nakitang nagmamadaling tumakbo ang dalawa palayo sa sasakyan. Pinaghinalaan agad ng pulis ang dalawa sapagkat nakasuot ng wig ang mga ito at naramdaman ng pulis na may ginawang hindi maganda ang dalawa. Kaya agad itong humabol hanggang sa nabaril nito ng taser ang dalawa. Sa mga panahon din na ito ay naglunsad na ng search and rescue operation ang mga pulis para mahanap si Matt Landry kasama ng mga pulis ang girlfriend na si Francesca. Nang makarating sa Detroit ang search and rescue, ay doon na natagpuan ang abandonadong Honda Accord ni Matt. Sa kabilang banda naman, nang malaman ng mga otoridad ang tungkol sa pagkahuli sa mga suspect na si Maslamani at Taylor, ay agad nilang pinaghinalaan na posibleng ang dalawa rin ang nasa likod ng pagkawala ng biktimang si Matt Landry.
Matapos ang pagkatuklas ng abandonadong sasakyan ni Matt, ay natagpuan na rin ang kanyang bangkay sa loob ng isang abandonadong building sa Detroit. Binaril si Matt sa ulo, dahilan kung bakit ito binawian ng buhay. Ang dalawang suspect na si Ihab Maslamani at Robert Taylor ay agad na ipinasok sa trial at napatawan ng guilty sa kasong kidnapping and murder. Ang sentensya ay life imprisonment without the possibility of parole. 1998, ang dapat ay pinakamasayang araw sa buhay ni Shanara Mobley ay bigla na lang nauwi sa hindi kanais-nais na bangungot. 8 oras matapos isilang ang kanyang anak na si Kamiyah sa isang hospital sa Jacksonville, Florida, ay dinukot ang kanyang sanggol ng isang babaeng nagpapanggap na isang nurse. Over the next 18 years, nabuhay si Kamiyah gamit ang ibang pangalan at pinaniwalaang ang kanyang kidnapper ang kanyang tunay na ina. Lahat ng ito ay wala siyang kamalay-malay. Ito ang istorya ng kidnapping ni Kamiyah Mobley at ang kanyang pagkakatuklas. July 10, 1998. Isinilang ni Shanara Mobley ang kanyang anak na si Kamiyah sa University Medical Center, now UF Health Jacksonville. Para sa ibang mga bagong magulang, ito ay isa sa pinakamasayang sandali sa kanilang buong buhay, ngunit para kay Shanara Mobley, ito ang araw na wawasak sa kanyang mundo. Habang nagpapahinga si Shanara matapos manganak, ay isang babaeng nakadamit pang nurse ang lumapit sa kanya. Mabait ang pinakitang persona ng babae na tila handang tulungan si Shanara upang maging komportable sa pagpapahinga. Ilang sandali pa ay nagsabi na ang babae na kailangan niyang kunin pansamantala ang anak ni Shanara dahil kailangan pa ng sanggol na sumailalim sa ilang mga test. Ngunit hindi tunay na nurse ang babae. Ang babaeng iyon ay si Gloria Williams, isang babaeng dumaan sa ilang mga pagsubok sa buhay at ang pinakamalala ay ang sinapit nitong miscarriage, dahilan kung bakit ito desperadong magkaroon ng baby. And in 1998, nakahanap ng pagkakataon si Gloria Williams na mangkidnap ng bagong silang na sanggol. Casual na lumabas si Williams sa hospital, dala-dala ang 8 oras pa lamang na sanggol nang walang nakakapansin. Wala man lang nagtaka nang lumabas ang noon ay nagpapanggap na nurse na lumabas sa hospital building habang may dala-dalang sanggol. Sa oras na napagtanto ni Shanara na tinangay na pala ang kanyang bagong silang na anak, matagal nang nakatakas si Williams mula sa hospital. Mabilis din naman na nagkaroon ng search and rescue operation. Magkasamang kumilos ang Jacksonville Sheriff's Office, pati na rin ang FBI upang mahanap ang sanggol, pati na rin ang kidnapper, ngunit tila naglaho na lang na parang bula ang dalawa.
Ang ilang araw na search ay nauwi sa ilang linggo at ang ilang linggo ay nauwi sa ilang buwan hanggang ang ilang buwan ay nauwi sa ilang taon. Sa kabila ng matinding media coverage at public pleas, walang trace na naiwan si Kamiyah upang siya ay matagpuan. Ang kaso ay naging one of the most infamous unsolved abductions in American history. Matapos ang pagkidnap kay Kamiyah, dinala siya ni Gloria Williams sa Walterboro, South Carolina, isang maliit na bayan na malayo sa Jacksonville. Pinalitan niya ang pangalan ni Kamiyah at ang sanggol ay naging si Alexis Manigo at pinalaki niya ito na parang tunay niyang anak. Si Kamiyah, na ngayon ay si Alexis na, ay walang kaalam-alam na ang tinatawag niyang mommy ay kinidnap siya mula sa kanyang tunay na magulang. Binigyan umano ni Gloria Williams ng normal na buhay si Kamiyah o Alexis. Pumapasok ito sa eskwela, nagkaroon ng maraming mga kaibigan at namuhay ng normal, typical sa kanyang maliit na bayan sa South Carolina. At kahit na isang napakalaking krimen ang ginawa ni Williams ay tunay niyang minahal at inaruga ang batang kanyang ninakaw. Dahil dito ay walang rason si Kamiyah na paghinalaang siya ay hindi tunay na anak ni Williams. Ngunit sa pagtanda ni Kamiyah, ang mga lamat sa gawa-gawang istorya ni Gloria Williams ay unti-unti nang lumalabas. Hindi na pagawaan ni Williams ng birth certificate o social security card si Kamiyah. Mga dokumentong kailangan upang makakuha ng driver's license o sa pagpasok sa college, maging sa pagkuha ng trabaho. Dahilan ito kung bakit kinailangan ni Kamiyah na malaman ang lahat, ang buong katotohanan. In 2016, dahil sa pressure na itinutulak sa kanya ng kanyang anak, ay inamin na ni Williams ang buong katotohanan. Si Kamiyah o Alexis ay biktima ng child abduction at ang kanyang tunay na ina ay patuloy pa rin siyang hinahanap sa mga panahon na yon. Dahil sa pag-amin ng kanyang kinilalang ina, ay halos hindi makapaniwala si Kamiyah sa mundong kanyang kinalakihan. Ang babaeng nag-aruga at nagmahal sa kanya mula sa kanyang pagkabata ay isa palang kidnapper. At sa likod ng lahat ng ito ay naroon ang kanyang tunay na inang patuloy na nangungulila para sa kanya sa loob ng halos 2 dekada. In January 2017, nakatanggap ang mga otoridad sa Jacksonville ng isang anonymous tip patungkol sa kinaroroonan ng pinaghahanap na Kamiyah Mobley. Mabilis na nagtungo ang mga otoridad sa South Carolina at matapos makakuha ng DNA sample, ay napatunayan na si Alexis Manigo at ang nawawalang si Kamiyah Mobley mula sa Jacksonville ay iisa. Nabubuhay sa ilalim ng false identity na gawa ng kanyang kidnapper na si Gloria Williams.
Ang breakthrough na iyon sa halos 2 dekadang kaso ay gumulat sa buong bansa. After 18 years, Kamiyah Mobley had been found alive. Ang balita ay umabot sa headlines ng napakaraming news article sa buong United States na pinagsimulan ng pag-focus ng mga otoridad sa pagsampa ng kaso. Matapos na mapalagay sa national headline ang pagkakatagpo kay Kamiyah Mobley, agad namang inaresto ng mga otoridad si Gloria Williams sa kasong kidnapping and interference with custody. Ang trial ni Williams ay naging paboritong usapan ng mga mamamayan sa United States noong panahon na yon. Alam ng lahat na si Williams ang masamang tao sa kaso, ngunit ang emosyonal na bahagi ng kaso ay mahirap para sa lahat na ipagwalang bahala. Walang dudang nagkasala si Williams, ngunit para kay Kamiyah o Alexis, si Williams pa rin ang kinikilala niyang ina, sapagkat ito ang nagpalaki sa kanya, nagmahal at nag-aruga. Kahit na nalaman na nito ang katotohanan, dinipensahan pa rin ni Kamiyah si Williams sa courtroom at humingi sa hurado ng leniency para sa kanyang sentensya. Ayon kay Kamiyah, bagamat naiintindihan niya ang bigat ng kaso, ay mahal pa rin nito ang kanyang ina na nagpalaki, nag-aruga at nagmahal sa kanya.
I understood the gravity of the situation. I still love the woman who had cared for me for 18 years.
Sa courtroom, nang plead ng guilty si Gloria Williams sa lahat ng kaso na kanyang kinakaharap, kitang-kita ang pagsisisi ni Williams sa lahat ng kanyang ginawa at humingi rin ito ng tawad kay Kamiyah at sa tunay nitong ina na si Shanara Mobley. Ngunit ang emosyonal na sugat na sanhi ng kanyang ginawa ay hindi na mabubura. Bagamat nakita na ang nawawalang si Kamiyah, hindi naman sweet ang naging reunion ng mag-inang si Kamiyah at Shanara Mobley. Para kay Shanara, na gumugol ng halos 2 dekada upang mahanap ang kanyang nawawalang anak, ang makasama muli si Kamiyah ay nagbigay ng panibagong pag-asa at buhay para sa kanya. Ngunit iba ang nararamdaman ni Kamiyah. Lumaki si Kamiyah sa aruga at pagmamahal ni Gloria Williams at dahil dito ay mas malapit ang kanyang loob sa taong kumidnap sa kanya. Masakit ito para kay Shanara sapagkat tiniis niya ang napakahabang panahon, nag-iisip kung ano na nga ba ang nangyari sa kanyang anak. Buhay pa ba ito? Ligtas? May pamilyang nag-aaruga at nagmamahal? Hindi maipaliwanag na sakit ang nararamdaman ni Shanara dahil dito. Sa ilang mga interview, inilabas ni Shanara ang kanyang sama ng loob at pagkasawi.
I struggled to form a bond with Kamiyah, who was now an adult with her own life and identity. The bond that should have been there from birth had been stolen, and no amount of time could replace what had been lost.
In June 2018, Gloria Williams was sentenced to 18 years in prison. Isa sa bawat taon na kinuha niya kay Kamiyah at Schinara. Habang nasa hearing, muling humingi ng awa si Kamiyah para sa kanyang kinilalang ina. Ngunit para sa korte, mabigat na kasalanan ang ginawang krimen ni Gloria Williams. Isa ito sa pinakamabigat na krimen na maaring gawin para sa isang ina. At dahil dito, kailangan tanggapin ni Williams ang kanyang parusa. Para kay Kamiyah, ang sentensyang tinanggap ni Gloria Williams ay mapait. Biglaan na lamang niyang kinailangang mabuhay sa dalawang mundo, ang buhay na kasama si Williams, ang kanyang itinuring na ina. At sa kanyang panibagong buhay, kasama ang kanyang tunay na ina, na hindi niya nakilala sa loob ng 18 taon.
Thank you for watching. Take care always. Be wary of criminals, especially kidnappers who are roaming the streets.